Maghuhubad na sana ng damit ang babae nang mapansin niya ang sound-activated light sa dingding na kumikislap ng walang tigil. Kinuha niya ang phone niya para tingnan, hindi niya namalayan na may nakatayong lalaki sa likuran. Dahan-daang umatras ang lalaki at kumuha ng palakol. Sa sandaling iyon, naramdaman ng babae na may mali. Napatingin siya sa sound-activated na laruan sa mesa, nanginginig ito. Saktong pagtalikod niya, isang palakol ang dumampi sa kanya. Nanlamig siya sa takot, ngunit sa kabutihang palad, ang palakol ay naipit. Nang samantalahin ang pagkakataon, tumalon siya at tumakbo sa isang silid, padebog na isinara ang pinto sa likod. Tinulak niya ang isang mesa sa pintuan, nakaharang ito ng mahigpit hanggat kaya niya. Takot na takot, yumuko siya sa sulok, pinapanood ang sound sensor sa mesa na kumikislap ng ligaw. Hinablat niya ang kanyang telepono sa takot, ngunit bilang isang deaf mute, paano siya tatawag ng tulong? Bigla siyang napalingon sa bintana. Binuksan niya iyon nang mapagtanto niya na ang lupa ay napakalayo sa ibaba. Maya-maya lang, tumigil sa pagkislap ang sound sensor sa mesa. Maingat siyang pumunta sa pinto, idinikit ang kanyang tainga dito, sinusubukang sabihin kung ang ngunit sa susunod na segundo, ang pinto ay nabasag sa mga piraso, ang lalaki ay nakapasok. Umalis na ang lalaki. Nang walang oras mag-isip, umakyat siya sa bintana at tumalon. Ngunit sumugod ang lalaki at sakto namang hinawakan ang buhok niya. Buong lakas siyang nagpumiglas, hinuhukay ang kanyang mga kuko ng malalim sa braso nito. Napangiwi sa sakit ang lalaki at bigla siyang binitawan, itinapon siya sa paamano. Sa kabutihang palad, ligtas siyang nakarating. Ngunit bago pa siya makahinga, bumagsak ang palakol sa kanya. Gumulong siya sa tamang oras, hindi pinapansin ang sakit habang nagmamadali siyang tumayo at tumakbo. Tumakbo siya patungo sa mataong lugar, desperadong naghahanap ng tulong. Pero walang nakakaintindi sa sign language niya, akala pa nga ng iba, baliw siya. Lumingon siya sa likod at nakita niyang papalapit ang lalaki. Nang walang ibang pagpipilian, iwinagayway niya ang isang maliit na kutsilyo sa hangin, umaasang makakuha ng atensyon ng isang tao. Sa wakas, may tumawag ng pulis. Pero bago pa nila ito marinig, may narinig silang boses. Bago sila makapagsalita ng anuman, kinatok ng lalaki ang telepono sa kanilang mga kamay, na nagpatigil sa kanila sa paghingi ng tulong. Nakita ng babae na walang makakatulong sa kanya, wala siyang choice kundi tumakbo ulit. Hinabol siya ng lalaki, ngunit sa mahabang panahon na paghahanap, hindi niya ito makita. Pagkatapos, nakita niya ang isang pamilyar na figure sa karamihan. Ito ay ang kanyang ina, galit na galit na naghahanap ng kanyang anak na babae. Isang masamang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Lumapit siya sa ina ng babae, itinuro ang isang madilim na eskinita, at nagsinungaling na sinasabing naroon ang kanyang anak. Sa sandaling iyon, nakita ng babae ang lahat. Takot na takot siya, kung paniniwalaan siya ng kanyang ina, maaari siyang malagay sa panganib. Huminga siya ng malalim, hinawakan niya ng mahigpit ang kutsilyo. At kinasuhan ang lalaki. At buong lakas, itinutok niya ang talim sa sarili. Natigilan ang lalaki sa gulat. Wala siyang ideya sa nangyari kanina. Ang babae ay pasuray-suray na paatras, may dugo sa kanyang damit. Napatitig ang lalaki sa sandata na ngayon ay nasa kanyang mga kamay, sa kanya lang napagtanto ang katotohanan. Sa sandaling iyon, umalingawngaw ang mga sirena ng pulis sa di kalayuan. Dumating ang mga opisyal at tinutukan siya ng baril. Mapanuksong ngumiti ang babae, pinapanood siyang mahulog sa kanyang bitag. Galit na galit ang lalaki sa kanya. Isang putok ng baril ang umalingawngaw. Bumagsak ang lalaki sa lupa, nakatutok pa rin ang mga mata sa babae. Nakangiting nagtaas ng kamay ang babae. Isang magiliw na kilos patungo sa kanya.